Baboy namin, oh. Color violet. <laughs> Ipon yan ni Nante. 20-20. Yung mga coins ba? Bubuksan daw niya kasi sira yung TV niya. <laughs> Magkano kaya laman yan? Sige, bilangin natin. Sige, buksan mo, Papa. Akala ko sa puwet.
Hindi pwede.
Di ba sa puwet?
Hindi pwede sa puwet. Eh, pag binuhay mo ulit, di, pag ginawa, di.
Akala ko sa puwet.
Babaw.
Ay, masisira yan, Papa.
Ay, sira na nga, di <laughs> kabit ulit, idikit ulit.
Dikit daw niya ulit. Ay, tama na. Tama na, huwag mo lakihan. Kasya na yan. Hindi, ayaw lumusot.
Ayaw lumusot.
Ah, may halo pala 10.
Hindi lang halo. Nalaglag. Nalaglag.
Laglag, mamaya. Kunin natin. Sa YouTube. Papahulaan ko sa inyo. Ang makahula, mayroong ano, GCash.
Pwede ilan? Magkano lahat?
Pero pangkape lang ha. Huwag masyadong ano. <laughs> Juicy. <laughs> Pangkape.
Ano isang taon yun?
Wala. Ano lang. Ha?
Kalahating buwan.
Ano kalahating buwan?
Kalahating
taon. Ayan lahat. Hulaan nyo. Magkano? May isang 20, oh. Na papel.
Kuha ng tape.
Ayan, mamaya hulaan nyo ha. Makaya na kaya na yan sa amin, oh. Pero marami pa dito. Ang makahula, merong pa GCash.